John, what's up mga tol? Good morning, good morning. Yan. Ah, bago tayo pumunta ng didelivera natin, mamimigay muna tayo ng radiator cover na pa, sarili nating paninda. Ah, sa mga hindi mga sa mga hindi mga nakakaalam ng business ko is ah, ang may business ako, ah, motor accessories, pero sa bahay lang siya. More on acrylic siya, yan. More on acrylic, yan. Mga laser cutting, yan. Tapos yan, katulad na ito, pagdating ng umaga, ah, messenger. Pagdating ng hapon, negosyante. Pagdating ng mga madali, gabi, hanggang madaling araw, bugaw, okay? Alright? Ayan, alam niyo na yung pinaka-ano ko. Ah, sa, may Shopee at Lazada nga rin pala ako. Lalagay ko na lang dito da-, sa comment section ang Shopee Lazada ko, okay? Alright, yan, shoutout kay parang Jeff. Shoutout. Alright.
Wait a minute. Who are you?
Yan. Babatiin ko nga rin pala si ano, si Don Janus. Yan, Don Janus, happy happy birthday sa iyo, brother. Mabuhay ka hangga't gusto mo. Alright. Basta P M mo lang ako kapag uh, magmomo, mamamam na tayo, ha. P M mo lang ako. Yan. Tsaka shoutout din pala sa newbie. Lahat ng member po ng Newbie Manila. Yan, shoutout sa inyo mga brother. Alright, let's go. Mamimigay tayo ng radiator cover. Let's go. Ito, may nakita tayo prospect. Kaso biglang umalis. Boss! Boss! Boss, pwede ako magtanong? Pwede ako magtanong, boss?
Sige, sige, sige.
six times seven.
Ha?
six times seven.
six times seven, fifty-six.
Opo. Mali.
Ha?
<laughs> Mali.
six times seven?
Opo, six times seven.
Ah, forty-two.
Okay.
Ang galing! Ang galing!
Okay.
<laughs>
Ah, nasagot ni boss yung ah, nasagot ni sir yung ano, sir, ano pangalan mo?
Ano yan? Jason po, Jason.
Jason Villan.
Biliaos.
Ayan, si Kadax natin, ah, nanalo ng radiator cover. Ayan, ito.
Ayos ah. Thank you.
Okay.
Sino to? Motorist?
Opo. Ay, sir, radiator cover yan para doon sa ano. Oh.
Pang-click dito.
Okay. Baka may papa-shoutout ka, sir.
Shout out sa Taguig Spartan.
Okay. Taguig Spartan daw. Yan, shoutout sa Taguig Spartan. Okay. Nanalo, sir, ng radiator cover. Alright.
Okay, thank you, thank you.
Let's go.
Thank you, sir, thank you.
<laughs> Ayan. Dahil nasagot ni sir yung tanong natin na nakadalawang try, syempre hindi naman pwedeng isang try lang. Kailangan meron pa rin naman na ano, second try. Alright, nasagot ni sir. Nanalo siya ng radiator cover. Ayan, at nanggaling na nga tayo dito sa pipikapan dapat natin. Kahit medyo malayo-layo. Ang kasamaang palad, <laughs> eh hindi natin, wala pala pick up dito. Sa bahay pala pipick upin dapat. Ooh, shocking, awit. Alright, balik tayo, hanap tayo ng mapagtitripan natin. Ay, pa, pabibigyan pala natin. <laughs> Hanap tayo mapag, mapagbibigyan natin ng radiator. Let's go, habang pabalik tayo Makati. Let's go. Ah, dito tayo sa may McKinley. Nasa McKinley na tayo mga tol. Pero wala tayong nakikita na naka-Joy-Joy at Dax. <laughs> Dax, sana all. <laughs> Yan, shoutout nga rin pala kay, ano, kay Borilla T V. two point zero. Yan, ah. Naka two point zero. Yan, shoutout sa'yo, brother. Alright. Yan, ito kay Joy Joy. Oh, sir, pwede ako magtanong? Pwede po ako magtanong, sir?
Yes po.
eight times nine, sir. eight times nine po. <laughs> Ah.
eight times nine, thirty-six, thirty-two,
Alam ko kasi mga ka mga joyride, magagaling magkwenta, di ba?
One eternity later.
seventy-two ata.
Alright. Tama. Meron kang premyo dahil nasagot mo ng tama. Meron kang premyo, boss. Ito, boss. Yan.
Oh, thank you.
Ayan, dahil nasagot ni sir yung tanong natin, yan, meron siyang premyo na natanggap. Yan.
Thank you, thank you.
Sir, ano pangalan mo, sir?
Sir Bade, Sir Bade.
Dave po.
Sir Bade.
Bade. Okay, yan. Shoutout kay Sir Bade, yan. Tapos, baka may ipapa-shoutout ka, sir.
Ah, shoutout sa ano, sa B B R A family ko, yung mga grupo ko ng referee.
Okay, alright. Sir, thank you.
Thank you.
Nice.
Thank you, sir. Thank you.
Okay. Talagang ano, no, ang utak lang ang ano, no, kwenta, no.
Wala ako dun ah.
<laughs> Thank you, sir. Thank you.
Yes, yes.
Alright. Yan. Good vibes lang, mga tol. Hanap tayo. Yan. Kasi ako dati, dati ako angkas yan. Angkas, angkas ako.
Ah, huminto muna kasi nga medyo nag-priority tayo sa trabaho eh, at business yan. Tsaka pagiging bugaw.
What?
<laughs> Ang dami nagtatanong, ano daw ba yung bugaw? Langaw? <laughs> Hindi po siya langaw. Ah, extra, ano, ayan, ito, meron tayong nakita dito. Ayan, tatanungin lang natin si Sir, ha? Alright? Atras tayo konti. Pwede po magtanong.
Ano yan? Sige, sige.
nine times eight, sir.
Ano, ano, ano?
nine times eight.
<laughs> Bakit ba? Bakit?
Hindi, nine times eight lang, sir.
Nine Chinese.
Walang kalkyo.
<laughs> Hinuhuli mo ako ya.
<laughs> nine times two, sir.
<laughs> Ganda nito ya. Ha?
nine times two.
eighty.
Ha?
eighty.
Mali. Isa pa, isa pa, isa pa ng ano.
<laughs>
<laughs>
Nagpa-vlog kaya? <laughs>
Oh, sir, naka-vlog tayo. Ayan. Ah, pag nasagot mo, meron kang premium matatanggap sa akin, sir.
Sana all.
nine times eight.
nine times seventy-two.
Yon! Nice. Ayan, dahil dyan, dahil nasagot mo ng tama, meron kang prize para sa akin.
Hindi nga totoo. <laughs> Thank you, thank you, thank you, thank you.
Oh, sir. Ayan. Sir, anong pangalan mo, sir?
Jomar, sir.
Jomar. Okay, yan. Shoutout kay Sir Jomar.
Shout out sa makina ko.
Ayan, ayan.
Sa sa Angkas.
Okay. Angkas din ako, sir. Ito yung I D ko.
Akala ko niloloko mo lang ako.
<laughs> Ayan. Ayan, shoutout kay sir. Ah, congrats, sir. Congrats, congrats.
Ay, salamat, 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 salamat.
Okay po.
Ingat, sir.
Good vibes lang tayo, boss.
Uh, ingat, ingat. Thank you, thank you, thank you.
Okay.
Salamat.
Yan, alright. Let's go. Pauwi na tayo. Pabalik tayo ng Makati. Meron na tayo nabigyan na tatlong nanalo ng radiator cover. At bukas, abang-abang kayo. Baka makita nyo ako. Kaway lang kayo kay Busina. Yan, meron tayong mga dalang sticker. Alright. Good vibes. Motorized Vlog. Peace out. Let's go.